So heto na mga idol, malapit na dito magsimula ang Gilas Pilipinas laban sa Chinese Taipei. Tara, i-preview natin ang kanilang magiging kalaban kontra na nga dito sa Chinese Taipei. Saysay natin yung pag-usapan mga idol sa ating video natin ito. Para na nga dito sa Chinese Taipei, ang unang-unang mapapansin na nga dito sa kanilang Final 12 ang kanilang naturalized player na nagpahirap ng husto sa Gilas last meeting. Ay wala nang iba, ang 7-footer na si Brandon Gilbeck. Sa nakaraan, ang lakas ng interior defense nito. Biruin mo, 5 blocks ang kaya niya ditong maitala. Hindi pa nasasama ang mga pang-ilan niya o yung mga pinapasa natin mga tira. Isa rin sa mga reason kung bakit mababa ang mga points in the paint natin noon. Nasa 16 points lang, lowest natin niya sa buong qualifiers. Pero hopefully mga idol no, sa pagkakataon na ito ay maiba na ang magiging istorya na kayanin na napasukin ng mga players natin yung mga ilalim. Aasa tayo syempre kila Edu, Fajardo at mga ilan na mga penetrators natin. At kung sakali man pumapasok yung mga tres ng ating national team ay sigurado mas mapapabuti ito. Lalo na nga itong si Edu para mapalabas sa paint itong si Gelbeck. Kahit papano mga idol no. Sa shooters naman nila sa huling pagkikita, marami rin ditong umiinit sa labas. Dalawang players ba naman yung may apat na tres at dalawa rin yung may tig-tatlo. At ngayon dito sa FIBA Asia Cup, 3 or 4 ang maglalaro dyan. Si Ilu Chunchun lang dito ang wala dahil na nga injury ito. So ayos para sa higher chances natin. Pero syempre, kailangan pa rin natin dito maging maingat dahil ang dami pa rin nila ditong shooters. Dahil nakita nyo rin naman yung nag-layup dito yung Macau Black Bears, yung naging maluwag-luwag ang depensa ng Gilas sa labas na wag sana nga dito mangyari ano. Kaya nga dapat sa rematch na to, aggressive dapat sila Perez. Katulad na nga nung ginawa nila nung second half versus na nga sa Macau. Ang isa pa nila dito nga aasahan para na nga dito sa Chinese Taipei ay si Muhammad Albalchir Gereaga. Umiscore ito ng 21 points sa Gilas nung nakaraan. Wala itong lahing Taiwanese pero simula nung bata ay nandoon na. Kaya naman naging local sa FIBA. Magaling din talaga ito na player. Asian import din ito sa B-League. Alam nyo naman yung mga caliber ng mga Pinoy players natin doon para makuha nga lang sa Japan. At dalawa pang local na may Taiwan na may lahi na may magkapatid na Robert at Adam Henton na kapwa naglalaro sa United States. Sa nakaraang season, itong 22 years old na 6'2 foot guard na si Adam, 4 points a game in 28 games. Habang naman ang 6'5 na 19 years old na si Robert ay 14 points in a game in 27 games. Maliwanag na may mga futures talaga itong mga players na ito. Sa hinaharap na nga kapag hindi ito pinalad sa NBA ay mapapadalas na rin ang kanilang paglalaro sa kanilang national team. Pwedeng pwede pa nga sila mag-Asian import sa Japan. Pero ngayon masusubukan natin sila sa Gilas kung gaano kalakas ang kanilang magiging impact sa kanilang team. Kasama na nga ang mga nauna natin dito nabanggit, yung mga naturalized nila, pati na rin dito ang kanilang mga shooters, yung mga CBA players nila na sila Louis Cheng, kasama na nga dito ang kanilang foreign na head coach. Ay lahat ng yan ay dito ay masusubukan natin sa paghaharap na nga nila dito sa ating Gilas Pilipinas. Mahirap pa rin dito magsalita ng patapos kung yamado pa tayo talaga. Dahil ika nga dito mga idol no, bilog ang bola. Sabi nga dito ni Coach Tim, one game at a time. At bilang first game natin na nga sila, ang Chinese Taipei yung pinakamatagal na pinaghahandaan.